Pa rin po kayo ng Family Feud. Nandito na po tayo sa paboritong round ng mga kababayan natin sa Basco, Batanes at Bongao, Tawi-Tawi, ang northernmost at southernmost provinces sa Pilipinas. Ngayon po, kasama natin si Renmin ng Agaw Agimat who won 100,000 pesos kanina. Pero ang target po nila ay makapag-uwi ng total cash prize na may additional 20,000 din para sa chosen charity ninyo. Ano bang napili ninyo, Renmin?
Hospicio de San Jose.
Ayan, ang Hospicio de San Jose. Para sa inyo po, ang winnings na 20,000 ng ating winning team ngayon. Makuha man yung jackpot o hindi. Pero Renmin, bago tayo mag-umpisa, may mga gusto ko bang batiin ng mga kamag-anak, pamilya o kaibigan?
Binabati ko yung parents namin lahat na nanonood, sigurado.
Oy, wow, wow.
L Squared Productions saka New Vibe PH, ang management namin.
There you go. Maraming salamat.
Musikero.
Ayan, hello po sa inyo. Enjoy po natin itong last segment na to. Sana makuha nila ang jackpot. Ngayon, nasa waiting area si Ading sa likod. Hindi niya tayo naririnig, Renmin.
Okay.
It's time for fast money. Here we go. Limang tanong ito na kailangan sagutin within 20 seconds. Kapag hindi ka sigurado, pwede ka mag-pass. Tapos babalikan natin kung may oras pa. I'm sure may oras pa naman yan. Mag-uumpisa lang naman yung timer pagkatapos ko basahin yung unang tanong.
Okay.
So we'll take our time sa unang tanong. Good luck!
Alright, thanks.
You can do this.
Salamat.
Here we go.
Thank you.
Give me 20 seconds on the clock, please. Eto. Inaagahan mo ang punta mo rito para makakuha ka ng magandang upuan. Go.
Sinihan.
Makikita sa talyer.
Gulong.
On a scale of 1 to 10, gaano kabango ang kilikili mo?
10.
Saan karaniwang may nagbebenta ng tiket?
Sa bus.
Anong oras gumagarahe ang jeepney driver?
Alas 12.
Let's go!
Alright.
Amen. Eto, inaagahan ang punta sa lugar na to para makakuha ng magandang upuan. Siyempre, ang sinihan. Although minsan madalas ngayon reservation eh.
Oo nga.
Pero ako, gusto ko pa rin yung pupunta ako doon para makita ko talaga kung saan.
<laughs> Old school. <laughs> Yan nga, oo.
Ang sabi ng survey dyan ay, wow!
Yeah.
Makikita sa talyer, sabi mo gulong. Ang sabi ng survey ay, panalo! Pangalawa pa lang, 91 na. 1 to 10, gaano kabango kilikili mo? Siyempre, number 10. Ang sabi ng survey ay, wow! <laughs> Number 18. Saan karaniwan may nagbebenta ng ticket? Sabi mo sa bus station. Survey says, wow!
Thank you.
Anong oras gumagarahe ang jeepney driver? Sabi mo alas 12 ng madaling araw. Survey says, hanep, 166.
Thank you.
Grabe, 44 to go, Renmin.
Thank you, thank you.
Napakagaling. Welcome back, Ading.
Okay, kamusta?
Salamat po.
Kamusta? Ano nararamdaman natin ngayon, Ading?
Sakto lang, kalmado.
Very good.
<laughs>
Kailangan na kailangan mo yan. May good news ako sa'yo. Ha? Si Renmin nakakuha ng 166. Ibig sabihin, 34 na lang ang kailangan mo.
Galing.
Nako po, 34, baka <laughs> isang tanong lang kailangan mo sagutin tapos na usapan.
Kaya. Bigla ko na pressure, ah. <laughs>
Pero bago yan, Ading, may mga gusto ka bang batiin na pampaswerte na nanonood sa atin ngayon?
Sige. Ayan, binabati ko yung crew ko sa Dready Culture tsaka Mandre Dreadlock ng Pinas na grupo ko ng mga dreadlock artists. At syempre yung misis ko tsaka yung anak ko na nanonood.
Yan. Eto, limang tanong na itatanong ko sa'yo. Pareho mga tanong na ibinigay ko kay Renmin. Pero ito, this time, you have to answer them within 25 seconds.
Okay.
Kung hindi ka sure, pwede ka naman mag-pass, babalikan natin kung may oras pa.
Sige.
Pero, kapag marinig mo ito, ibig sabihin, nasagot na ni Renmin yun. Kailangan bigyan mo ako ng panibago. Okay?
Sige.
Makikita po ng viewer sa bahay ang sagot ni Renmin. Magsisimula lang ang timer natin matapos ko basahin ang unang tanong. Good luck! Let's go, Ading! 25 seconds on the clock, please! Inaagahan mo ang punta mo rito para makakuha ka ng magandang upuan. Go!
Simbahan.
Makikita sa talyer.
Gulong.
Bukod sa gulong.
Panghangin. Pressure.
On a scale of 1 to 10, gaano kabango ang kilikili mo?
10.
Bukod sa 10.
9.
Saan karaniwang may nagbebenta ng tiket?
Sa Lotto Outlet.
Anong oras gumagarahe ang jeepney driver?
8 p.m.
Yeah! Ading, let's go! Magkakaalaman natin kung makukuha natin itong jackpot. 34 na lang eh. Okay, dito muna tayo. Ito, inaagahan mo punta mo rito para makakuha ng magandang upuan. Sabi mo'y, sa simbahan. Ano kaya sabi ng survey natin dyan? Meron.
Meron.
Sinihan ang top answer natin.
Yan.
Makikita sa talyer ang sabi mo'y panghangin. Survey says, oh, gulong ang top answer natin.
Ay, wala.
Gulong. On a scale of 1 to 10, gaano kabango kilikili mo? Sabi mo'y 9. Survey says, pwede. Dalawa ang top answer natin, 10 at 8. Kuha mo rin. Anong oras gumagarahe ang jeepney driver? Sabi mo'y 8 p.m. Ang sabi ng survey natin ay,
Top answer.
huy! Huy!
Na lang.
<laughs> Ang top answer natin dito ay 9 p.m.
9 p.m.
Guys, 1 point to go, pero one answer away tayo, Ading.
Sana meron. Sana meron.
Saan karaniwang may nagbebenta ng ticket? Ang sabi mo ay sa Lotto Outlet.
Lotto Outlet. Pasok yan.
One little two, boom! Yes! Yes! Go! Sakto! <laughs> One little two! Wow! Hanep! Wow!
Galing, congrats, congrats.
Congratulations, Agaw Agimat. You have won a total of 200,000 pesos.
<laughs> Munti ka na tayo dun. Ay, nako. Ah, grabe. Ano masasabi mo, Ading, sa iyong pagkapanalo ngayon?
Ang galing, mas kinabahan ako ngayon, ha.
<laughs> Oh, di ba?
<laughs> Kasi 1 point lang pa.
Hindi, kaya nga eh. Kala ko naman mga 10, pero grabe, munti ka na.
Yan. Sabi ko sa'yo, di ba? Isang point.
Wow.